Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyo lahat. Panibagong work, panibagong trabaho na naman po tayo ngayong araw na ito. Ano po? Ngayon po yung araw ng Lunes. So, yun nga po, at araw ng Lunes. So, ito po yung gagawin natin. Maglalagay po tayo ng mga stirrup na po. Ayan. Kung nakikita nyo guys, yan po yung lalagyan natin ng stirrup. So, ngayon po ay tayo pinaglilimas. Ayan po yung ating panlimas. Ayan. Kung nakikita nyo po, yan po yung panlimas natin. So ito yun nga po, at ating po pinapaiga yung tubig para po tayo bababa dyan. At ito nga po yung bahay at malapit na rin pong matapos. Ano po, ayan po. So ayan po yung kasama ko na isa, tatay. So ito naman yung mixer, yung haluan dati nung nakikita nyo sa mga vlog ko guys, ng mga nakaraan. So ito yun yung karsada. So ayan ang simento. So ayun, yung itaas. Yun. Hello, hello, kaway-kaway naman kayo dyan. Baka naman. Hello, hello, kaway-kaway. Pare, kaway-kaway naman dyan. Baka naman. So, at ayun nga. At ito nga ating lalagyan ng stirrup guys. So, ayan. Kung nakikita nyo guys, yan po yung lalagyan natin ng stirrup na po. So, tara po. Samahan nyo ako paglalagyan ng stirrup. So, yung po kasama ko ay akin na pong pinag putol ng alambre. So at ayun nga po, at atin pong napormahan na itong isa. At di ko na po naipakita kanina sa inyo paglalagay ko ng stirrup. So ayun nga po, at pagkaporma natin bubuhasan natin. So ayan po yung stirrup na nilagay natin na po. Ayan po. Ayan. So nalagyan na po natin. So napakahirap pong maglagay. So napormahan na rin po natin. Ikalawa. Ayan. Ikalawang hukay. So ayan po yung stirrup niya. Ayan. So bubuhusan na po rin natin yan. Maya maya lang po. At nagpapahalo pa po ako kay sa akin labor, ano po. So ayan nga po, at maya maya bubuhusan natin yan. So samahan nyo ako guys. So ayun nga po, at may halo na yung aking labor. So ayan, pinagpala ko po at ako po ang maghahakot ngayon. So ayan, kung nakikita nyo guys, ayan, puno na yung isang butas. So ayan po, ayan. At yun naman pong isa ang ating bubuhusan, yun. Yan po, at yan naman po ang ating bubuhusan, may kalwa. So at ayan nga po, at ito naman po ilalagyan natin mamaya ng stirrup. Ayan, kung nakikita nyo guys, wala pa po, kulang pa po stirrup. So lalagyan pa rin po natin yan, tapos mamaya po pupurma natin, katulad niyan. At yun po ay nabuhusan na natin, yung dalawa na yan. Nakikita nyo guys. So ayun, nalagyan na rin natin ng stirrup itong isa. So yung dako dun wala pa.
So at ayan nga guys, uh, thank you, thank you pala po sa ating mga subscriber na walang sawang mag-like and share sa ating video na po. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Kung saan man po kayo sulok ng mundo, thank you, thank you po. At maraming salamat po kung saan man po kayo sulok ng mundo. Mag-ingat po tayo at mag-ingat po kayong lahat. At sana po nasa magandang kalagayan tayo sa araw-araw ng ating ginagawa. At ayun nga po. At ayun nga guys, at napahaluan na natin. So nabuhusan na rin natin, ano po. So ayun nga po, at maya maya po tayo po ay kakain na rin po at malapit na rin po ang tanghali. So siyempre magbu- tatapusin muna po natin yung buhos natin. At ayun nga guys, at ako nga po ang taga-buhos. So samahan nyo ako pagbubuhos. So ayan, buhos ko dahil guys doon. So siyempre buhusan muna natin at malapit na rin pong lumitera tayo. Kumain na na po. Malapit na rin po at nakaluto na rin po ako ng kanin. So ayun nga po. At ayan nga guys, at binubuhusan natin yung dako roon. So ayan, at matatapos na rin po. At sa kabila naman tayo. So patapos na po yung isa. So dito naman po tayo sa kalapit ng hinahaluan. Dito naman po ang bubuhusan natin. Ayan. So at ayan nga guys, at maya maya po tayo kakain na rin. Ano po. So tinatapos-tapos lang muna po natin yung buhos natin. At ayan nga po, at kung nakikita nyo, at napakalagot pa naman po ng paa, at akala mo naman eh talagang ewan. So yung aking body po, ayan po ang aking labor. So ayan, shout out sa aking body. So ayun nga, uh, tinatapos lang po namin yung buhos. So maya maya po kami kakain na rin. At nakaluto na rin po kami ng ulam. So abang-abangan po ninyo kung ano pong ulam namin ngayon. Medyo masarap po at uh, tipid. Kailangan po, ano po, na talaga pong kailangan sa araw na ito ay tayo magtipid. At uh, talaga pong ang hirap po ng pamumuhay ngayon sa atin. Nagka wala po tayong trabaho, napakahirap po talaga. Talaga pong kailangan mong magkumayod. At talagang pag hindi tayo nagkayod, talaga pong wala. So guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. So ayun, kakain po tayo. Ayan ang aming lalagyan, oh. Yung aming mangkok na body, oh. Oh ha? Uy, bago mangkok namin. So ang laman nito guys, alam nyo kung ano. Oh, bubuksan na natin guys. Bubuksan na natin. Ito na. Ito na ang ulam masarap. Whoop. Iklog yan. Yan ang ulam namin guys, iklog. So siyempre seryoso pa yung aking kaibigan, naglalaro pa. Ayan.
Yun. Shout out.
Ayan, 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 ayan. Yung kaibigan ko naglalaro. Iklog ang ulam. So na ito yung kanin namin, oh. Pre, yung kanin natin. Layo-layo pare. Hop! Siyempre kanin.
Kanin yan. So, pinggan. Bah, pare, plato rin to. Ito, pwedeng plato to, ano?
Oo. Lahat yan.
Uy, yan, yan ang mga plato namin, guys.
Ha?
Takip na, plato pa. Takip na, plato pa. So, yun, kain kami. Oh, no, kutsara na kami. So, siyempre. Kain po tayo, kain. Kain tayo, guys.
Yun lang. Nakalimutan mo ba di?
Alin?
Yung tubig natin dun.
Yun lang. Mamaya babalikan natin pa rin tubig natin.
<laughs>
Siyempre guys, kung nakikita nyo bakit magkahiwalayan, siyempre tigisa na kami dyan ni Buddy. Ayan, kunin natin. Ayan o. Oh. Tigisa kami dyan ni Buddy. Tigisa ba tayo dito, pare?
Oo, ba di?
Ah. Siyempre, hindi mawawala ang ketchup. Ayan o. Oh. Ketchup oh. Kain po tayo, kain po. Kain po kayo. Ayan po, tanghali po ngayon. Siyempre, kain, ikakain. So, kain muna po tayo, ano. So, mamaya na po yung tubig natin. Kakain muna tayo. Kain po. Itlog po ang ulam, itlog. Kain na na. Ayos nga pare-pare ah. Pwede na. Pwede yung mangkok, no?
Oo.
Ayos yan. Kapal niya na. Ayun yung pinapadala sa'yo. Mm. Mahal yung ganyan.
Sa Chinese restaurant ko ba di?
Hmm.
Chinese restaurant.
Chinese. Kaya na.
Kaso iba. Maliit lang.
Pwede mo siyang ilipat-lipat na. So, tayo nga po, at nakain po kami ng body ko. So, ayun nga po, ang aking labor. So, maya-maya po ay kami papasok na rin po at mamaya po ay alauna na rin. So, pagkatapos po ng alauna, kami po ay papasok na uli. So, maya-maya po, abangan niyo po uli ang aking munting vlog. Ano po. So, mamaya pong tanghali at yun po rin po ang gagawin natin. Walang iba, kundi tatapusin po natin yung ating ginagawa. So, thank you po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat ng mga viewers ko na mga walang sawang magsuporta sa aking mga Facebook Reels, ano po, at saka po bisitahin na rin po ninyo ang aking YouTube channel. Thank you, thank you po. Michael Vlog ang aking Facebook page at ang aking naman pong YouTube channel, Michael Sarmiento. At yun lang po, at maraming salamat po sa inyo lahat kung saan po kayo sulok ng mundo. Ingat po at mamaya po ay tayo po ay papasok na alauna. So hanggang dito na lang po at maya maya po ay abangan niyo yung aking next video. Ano po, sige po. So, at ayan nga guys, at magandang tanghali po sa inyong lahat. So ayun, panibagong buhos, panibagong forma na naman po tayo, no. So ayun nga po, at pinaghalo ko na naman nga po yung aking body. Ayun po, ayan po ang kanyang inahalo at magbubuhos na naman po tayo. At ayun nga po, at tanghali nga po. So naglagay, pagpalagay na nga po ako ng mga bato rito at siya po ang gagawin kong forma doon sa ilalim na yan. So yan po ang gagawin ko, ikakamada ko po yan, yan. Para pong i-recraft natin ng style kaysa gumamit pa tayo ng forma. So yan na lang pong batong i-recraft natin, no. So at ayun nga guys, medyo puputulin muna natin yung ating videos. So may papakita nga po pala ako sa inyo. Rene Requiestas, ito po. Hello guys, magandang hapon po. Nakita po ba ninyo yung katambal ni Rene, Rene Requiestas? Po pare, pakita ka naman dyan. Ayan, ito.
Yun!
Ayan, ayan ang kapatid ni Rene Requiestas. Ayan. Pare, pakita naman. Yun, ang kapatid ni Rene Requiestas, guys. So at ayun nga guys, at panibagong buhos na naman po tayo. So hanggang dito na lang po, hanggang sa muling vlog. At ingat po, God bless you po sa inyong lahat. Kung saan man po kayo sulok ng mundo, ingat po kayo, at uh, shout out po sa inyong lahat. Bye bye po.